Yo, what's up mga pamangkin? Siyempre, welcome back sa ating channel, Tito Rob Gaming. Please share, like, and subscribe. At ngayon, nandito na naman tayo para gumawa ng malupit na video about sa Limitless Ran Online Episode 9. Sobrang ang dami kong gustong i-share sa inyo dahil official content creator na tayo ng Limitless Ran Online Episode 9. So madami tayong freebies, madami tayong i-discuss ngayong araw. Alam kong excited na kayo at excited na rin naman ako. Pero syempre, bago ang lahat, intro muna tayo. Let's go! Hey!
Yeah. Yeah.
Limitless Ran Online Episode 9, mga pamangkin, mga titos, mga titas. Ito nga pala yung pinakabagong online game na ini-endorse ko dito sa ating gaming channel na Tito Rob Gaming. Bata pa lang ako, may Ran Online na. Pero syempre, nag-e-evolve, nag-upgrade, nagiging modern. So, official video content creator na tayo ng Limitless Ran Online. So, ang ibig sabihin niyan, syempre good news yan para sa atin mga pamangkin. Sa akin, dahil makakapagpasaya ako ng mga pamangkin ko, mga titas, mga titas natin kasi magkakaroon tayo ng mga freebies. Magkakaroon tayo ng mga giveaways. Magkakaroon tayo ng mga event sa ating YouTube channel about dito sa Limitless Ran Online. So maglaro na kayo, mag-download na kayo. Yung link lalagay na sa description sa baba. Excited na ako makalaro kayo, makasama ko kayo in-game. Good news to sa ating lahat, win-win situation kasi naglalaro na kayo, mag-e-enjoy kayo, meron pa kayong mga freebies. So ang referral code ko is Tito Robs, TITOROBS. Ayan, pag ginamit nyo yan, once na nag-top up kayo, meron kayong 10% bonus. So ano nga ba yung 10% bonus? So kung nag-recharge kayo ng 1,000, ang matatanggap nyo is 1,100. So ayan, so e-coin, yun yung pinaka-benefit ng referral code ko. Meron kayong bonus sa pagre-recharge nyo ng e-coin. So malaking tulong to, lalo na dun sa mga gustong maka-discount kahit kaunti is Tito Robs. Ayan. Tapos comment nyo lang sa baba kung nagamit nyo na yung referral code ko para makapag-reply ako sa inyo, tapos maglaro tayo in-game. Siyempre hindi pa yan nagtatapos dyan. Alam nyo ba na every account sa Limitless Run is meron GPack? Ano yung GPack? Ito yung gamit na panimula para sa lahat ng newbie. Ano po yung GPack? Ano po yung ano? Alam ko madaming katanungan sa inyo. I-explain ko sa inyo in-game. Tara, pasukin natin ang mundo ng Limitless Ran Online Episode 9. Let's go! Hey!
So ayun mga pamangkin, kung gusto nyo maglaro ng Limitless Ran Online Episode 9, gaya ng sinasabi ko, meron tayong gamit dito na pwede kayong matulungan. Ito yung tinatawag na Limitless GPack Box. Ano nga ba yung Limitless GPack Box? Ito yung gamit o ito yung package na meron sa lahat ng mga maglalaro o sa lahat ng mga bagong maglalaro ng Limitless Ran Online Episode 9. Paano ma-claim ito? Pag-register nyo, mag-chat kayo sa FB page nila. Pwede, at ilalagay ko yung description ng FB page nila at official website nila sa baba. Ayan. GPack box. Ano ang GPack box? Click natin syempre. Ang laman nito is 30 days plus 11 very good stats na Black Lunar set. Top, pants, gloves, shoes. Syempre, susuotin na natin yan. O, ayan ang magiging itsura mo ngayon. Meron kang pants. Alright, pants ka na. Tapos, meron kang kits box. Meron ka ring weapon choice box. So, click natin yan ngayon. So, shaman tayo. Choose natin. Ayan. Meron na tayong, yun, bloody. So, 30 days yan. Is yan yung pagkakataon nyo na para magpa-max level na kayo. Meron din yan accessories box. Click na rin natin yan. Moros plus 9. Good stats na rin. Oh, ano pa inaantay nyo? Tapos gagamitin nyo tong newbie pack. Meron na tayong complete set ng newbie starter pack. Ayan. May wombo, leprechaun hat, syempre. Natin to kasi pet yan. Yung pet natin. Lagay natin dito. W. Pa, ano pa? O, ito, huwag nyo munang gamitin kasi meron pa nga kayo accessories. Yung mga ganyan nyo, huwag nyo sayangin. Practical sa mga paggamit ng mga, kung alam nyo hindi kayo makakababad ng masyado, is okay na muna to kasi mabilis pa naman magpa-level sa mga first part nito kung gusto nyo pa lang mag-familiarize sa game. Ayan. Tapos, paano nyo makukuha yung GPack sa bank nyo? Hindi lahat ng magre-register dito is automatic magkakaroon ng GPack booster sa inyong bank. Gagawin nyo, punta kayo sa FB page nila, mag-chat kayo doon na nandito kayo para i-claim yung GPack nyo kasi every isang Facebook account, isang GPack booster yan para magtulungan kayo ng server na makapagpa-max level agad. Ayun yung pinaka-requirements niya. Kailangan mag-chat kayo para ma-claim nyo. Pag di kayo nag-chat, syempre, hindi naman manguhula ang mga admin natin, ang mga dev natin para bigyan kayo agad ng GPack sa inyong item bank. So, kailangan nyong maipag-coordinate sa kanila through Facebook. Basta mapatunayan nila na legit na newbie kayo at hindi kayo gumagawa ng dummy account, matutulungan kayo ng ating mga dev. Yan ang sinisigurado ko sa inyo. Napakabait ng mga admins natin. 3 weeks pa lang ang Limitless Ran Online. So, shoutout sa lahat ng mga players nito. Shoutout sa lahat ng mga nagtsatsaga at nakikigrind na sa atin. Gaya ng sinasabi ko, MP na naman ang malakas dito, panigurado ko. So, ayan. Tapos, gamitin nyo yung ano ko, yung referral code ko kung magta-top up kayo. Kung naglalaro na kayo ngayon tapos napanood nyo to, meron kayong 10% bonus. I recommend this Limitless Ran Online sa lahat ng mga titos, mga titas, mga pamangkin natin dyan na gustong mag-explore sa run. Tapos kung perks ang anuhin nyo, kung galing kayo sa ibang server, tapos gusto nyo ng perks, mag-chat lang kayo sa FB page nila, nililinaw ko. Lahat pwedeng magkaroon ng GPack basta may pag-coordinate kayo ng maayos sa mga admin.
So ayun lang sa akin mga pamangkin, mga titos, mga titas. Let's go!
So ngayong na-explain ko na ang pinaka-best offer ng Limitless Ran Online Episode 9, nag-iisip ka na bang maglaro? Nako-convince na ba kita? Huwag kang mag-alala. Madami pa tayong paparating na freebies, promotion at events. Basta mag-subscribe ka lang dito, manood ka ng mga live stream ko para maging updated ka sa ating mga next na video. Siyempre, click mo na rin yung notification bell. So inuulit ko, ang GPack is for everyone. Basta pag nag-register ka, mag-chat ka sa FB page nila na sabihin mo na i-claim mo yung GPack mo. Lahat tayo magkakaroon ng GPack. Basta maipag-coordinate ka ng maayos sa mga admins ng Limitless Run, ibibigay nila yan sa'yo once na napatunayan nilang hindi ka gumagawa ng dummy account. So, one official FB, one GPack. Yun ang usapan. So, may GPack ka na. Tapos gagamitin mo pa yung referral code ko na Tito Robs. Meron yung 10% bonus every top up na gagawin mo sa Limitless Ran Online. Meron ka ng GPack, meron ka pang referral code. Ano pang inaantay mo? Magpa-level up ka na ngayon, tapusin mo na yung cup, tapos maglaro ka na ng Tyranny at ng mga Club Wars, mga CW. Tapos mag-farm ka na, makiisa ka na sa amin. Let's go! At dito na nagtatapos itong video na to. Maraming maraming salamat sa inyo mga pamangkin, mga titos, mga titas. Limitless Ran Online, maaari itong maging play to earn pag ginalingan nyo at pag sinipagan nyo lang. So ayun, mag-iingat kayo palagi. Please share, like, and subscribe. At click nyo na yung notification bell para sa mas marami pang videos na paparating about sa gaming world, sa lahat ng mga game tips, sa lahat ng mga tipid gaming items, tipid gaming materials na nakikita ko. So ayun, inuulit ko, Limitless Ran Online Episode 9. Maglaro na kayo, may GPack, may referral code. It's your Tito Rob. Ingat kayo palagi. Let's go and God bless. Hey!
Yeah.